Nagpahayag ng taus-pusong pakikiramay ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ni Governor Aurelio Oyie Matias Umali sa pagpanaw ni Sir Alvin Velasco, isang dedicated responder ng Local Disaster Risk Reduction and Management Office o L D R R M O ng San Jose City. Nasawi si Velasco habang isinasagawa ang search and rescue operation sa kasagsagan ng malakas na pag-uulan sa lungsod na dulot ng masamang panahon nitong mga nangakaraang araw. Bilang pagkilala at suporta, personal na nag-abot ng tulong pinansyal si Vice Governor Kuya Lemon Umali sa naiwang pamilya ng yumaong responder. Si Velasco ay kinikilala ngayon bilang isang modernong bayani, isang matapang at mapagmalasakit na frontliner na hindi nag-atubiling ibuwis ang sariling buhay alang-alang sa tungkulin at kaligtasan ng iba. Para sa Balitang Nueva Ecija, Niña Cayaban para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.